Hello guys! Ayan, gagawa tayo ng uh, um, sardines bangus. Ayan, ito ang mga sangkap. Ito, uh, dalawang pirasong bangus. Uh, mga dalawang, dalawang ano, dalawang, dalawang buo ng bawang at carrots. Ayan guys. At syempre mantika. Uh, wala tayong ano ngayon, wala tayong olive oil kaya mahal yon. Kaya ito na lang kahit na anong, anong klase ng mantika. Ayan. So, inilagay ko na dito yung um, bawang and then yung laurel na sinasabi, na tinata, sinasabi nila, laurel. Ayan guys. Ayan, lalagay mo dyan. Yung laurel. So, yung ilagay natin yung uh, carrots. Yan, lagay natin dyan yung carrots. Kahit na anong hiwa dyan ng carrots. Yan. Yan na yung carrots. Yan. Kahit dalawang ano, dalawang pirasong carrots. So, ilalagay naman natin ngayon ang, ang bangus. Ayan guys, ilalagay, sasalansan natin ngayon yung bangus. Ayan. Ayan, yung bangus. Ayan yung ulo sa gitna para lutong-luto. Nagbibideo ako guys. Ayan. Ayan dyan. Kailangan isalansan ng maayos. Ayan. Lahat na ilalagay na natin. So, isalansan natin ng maayos dyan. Kailangan, uh, ano. Ayun. Ayan guys, naisalansan na natin yung bangus. Ayan. So, sa ibabaw naman, lagyan uli natin ng bawang. Kailangan maraming bawang guys kasi ma, yan ang pinaka-flavoring niya, bawang. So, ayan. Ayan. And then, ilagay na natin si carrots uli. Wala tayong olives guys kasi mahal din yun. <laughs> Di natin kaya. Ayan, sana. Sana magustuhan nyo ang aking video. Please like and follow. Thank you.